Hi guys! Magluto tayo ngayon ng <clears throat> rice. Vermicelli rice. Vermicelli. Yeah. Magluto tayo nito guys. Ayan. Parang tanghon, parang bihon. O, di ba? Ayan. Lulutuin natin yan. First, ilagay natin tong, ito yung butter. <clears throat> Butter yan. Ayan. Ito yung butter. So, mayroon tayong rice. Nakawash na rin siya. Yun lang. Tapos, mayroon tayong salt. At mayroon tayong water. Ayan. Nakaready na rin yung water natin, guys. So, ito yung recipe na lulutuin natin. Rice. So, ito guys. Unahin natin tong butter natin. Mamaya na yan siya. Ito muna. Ayan. Lagay natin siya dyan. Ayan. Niluluto lang siya sa butter. So, dahan-dahan na yung apoy. Ayan. Ayan. Tapos, ilagay natin tong ito. Oh, lala. Wait lang guys, dito ko na lang siya anuhin. Nakita niyo guys, ayan. Ayun. Ito yung tinatawag na oh, lala. So, anuhin ko lang siya guys, medyo matigas. Dito muna tayo tutok sa ayan. Ayan, pinutol ko lang tong ano rice. Ayan, tapos ilagay na natin siya doon. Ayun. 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 Ilagay na siya natin dyan. Ayun, oh. Ayan, dandahan lang, dandahan ang apoy. Ayan, dahan-dahan lang yung apoy, guys. Ayun. Oh, lala. Tap, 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 tap. Ayan na siya dyan. So, palakasan natin. Ayan. Pinalakasan ko na yung apoy. Ayun, oh. Tapos, ilagay natin yung rice. Ang layo ko di. Dito ako banda. Siya naman dyan. Ang layo. Ayan. Luto tayo ng rice. Ito yung ano guys. Ito yung Masarap na ilagay doon sa Loubieh. Loubieh na niluto ko. Tapos ito yung rice. Ayan ang masarap. Ayan, malakas na yung apoy. Pinalakasan ko yung apoy yan. Mabilis lang kasi ito siya. Hindi siya pwedeng iwan-iwan. Kasi pag nag-brown na yan siya, pag nag-brown na yan, lagay natin yung rice. Huwag naman masyadong itim. Tamang-tama lang yung brown niya, guys. Yan, na-brown na siya. So, ilagay natin yung rice. Yun. Yun, no? So, ilagay na natin yung rice pag brown-brown na. Ayan, pwede na siguro to. So, rice. Next, yung rice. Oh, wala. Ganito lang ang eksena. Yun. <laughs> May tubig kasi yung rice. Dapat dry muna. Yan. So, yan. Yan. Wait natin siyang mag-dry. May konting rice, may konting water kasi yung rice, guys. Yun, no? So, next step. Ayan, may rice pa siya. Buhusin natin yung rice. Sayang. Hindi naman mabalik na doon sa lagayan. Okay. Isa lang to, guys. Isang rice lang. Para lang to kay tatay na rice. So, lagyan natin ng salt. Next, lagyan natin ng salt. Oh, konti lang. Masyadong maalat. Yan. Vermicelli rice. Yun, no? Ayun, guys. Hintayin natin siyang matuyo. Ayan, lapit ng matuyo. Pinalakasan ko na rin yung apoy. Dandahan lang kayo, guys. Pag once nadikit itong kanin sa balat nyo, sobrang sakit. Ayan. Ayan, dumikit na. Ayun, no? Ayun, no? Ayun, dry na. So, lagyan natin ng water. Parang ano lang, plain rice, ano nyo, luto nyo. So, lagyan natin ng water. Ayun, no? Parang plain rice lang naman. Yan, lulutuin natin siya. Takpan muna natin siya. Pwede rin plain rice ang gamitin yung rice doon sa beans na niluto ko. Pero ito kasi mas masarap kasi to na medyo may pagka ano ba. Ah, diba? Ayan, so wait natin siya ng matuyo at maluto yung rice niya. Gagawin natin is takpan muna natin. Where is the takip? Wait.
Where's the takip? Na, takpan muna natin guys. Mamaya natin balikan. Yun. So guys, ayan. Check natin. Yan, medyo dry na siya. So, palakasan ko pa rin siya ng apoy. Ayan, pinalakasan ko siya ng apoy para magda-dry yung rice natin. Rice kasi to. Yan. Rice yan. Pinalakasan ko muna para mabilis matuyo yun kasi, oh, ayan, di ba matigas pa siya? So, mamaya, pag wala na siyang tubig, hinaan na natin siya. Ganun ang taktik ng magluluto ng mga rice. Kung na-over water yung nilagay nyo, palakasan nyo ng apoy, tapos huwag nyo takpan kasi syempre, lalabas yung mga, ano yung bubbles-bubbles sa taas. Anuhin nyo lang sa pagtakip, parang ganito lang guys, na huwag i-full ang takip, ganon. So wait natin siya mag-dry. Pinalakasan ko muna siya. So wait lang natin siya mag-dry. Lapit na mag-dry. Ayan. Pwede na siya guys. Hindi muna natin palakasan pa rin ang palakasan. Ayan. O, diba guys? Mayroon siyang parang bihon. O, diba? Yun yun. There's, anong tawag ng rice na to? Ayan. Dry na siya. Palakasan lang ng palakasan. So guys, tapos na guys, dry na siya. Ayan, takpan na lang natin siya para mamaya. Thank you for watching guys. Luto na yung rice natin. Thank you for watching. Matigas pa kasi siya, so takpan natin siya tapos ano, ayan. Yun. Thank you for watching guys. Luto na. Yan, takpan na lang siya at hinaan yung apoy hanggang ready to serve.